Sir, ano pong tinitinda nyo dito, sir?
Ay, liig po ang tinitinda namin, tsaka po chicken skin. Wala po tayong proven calamares isaw ngayon.
Anong magkano po yung leg nyo?
Ah, dito po, libre lang. Dito po may 12, may 15.
Tapos anong oras po kayo nandito, sir?
Alas 8 po kami nandito na sa umaga kasi nag-stock po kami ng luto. Pero pag late po yung tindero natin, mga alas 9 na po tayo nakapag-start.
Guys, eto pala yung chicken skin dito sa Bert Fortes Vlog. Oh. 4 pesos ang isa, tapos pwedeng 20 pesos, 5 piraso. Solid yan. Tapos ito yung suka niya, bagay na bagay dun sa breading ng chicken skin. Crispy. Masarap. Tapos, meron din silang naka-pouch, oh, 50 pesos. Nakakaubos daw sila ng 400 to 500 pieces na ganito. Sobrang dami, oh. 50 pesos yan. Marami na laman yan. Tapos, ito naman yung leg nila dito. 12 yung maliit, tapos 15 yung malaki. Solid din yan. Sabayan mo na itong suka na masarap, oh. Manalo talaga yung breading. Ang sarap. Sir, paano pala pag pupuntahan kayo dito, gusto nila kayong dayuhin?
So yun guys, sa mga gustong dumayo, nandito lang po kami malapit sa school ng Pagkakaisa sa Jacobo. Hanapin nyo lang po yung nagtitinda ng calamares na puro harina.
Ayun, puro harina pala yung calamares dito.
Yun, doon tayo nakilala sa puro harina ng paninda.
Yun.
Siyempre, shoutout dyan sa Use Oil.